Handa ang Philippine Charity Sweepstakes Office na isumite sa Senado ang pangalan ng mga nanalo sa Lotto. Ito ang tiniyak ni P C S O General Manager Mel Robles. Yan ay makaraang pagdudahan ng publiko ang sunod-sunod na nakakapanalo ng malalaking jackpot prize sa ahensya. Sa programang dos por dos ng D Z R H, siniguro ng opisyal na makikipagtulungan sila sa mataas na kapulungan.
Pwede naman ho yan, basta isubpoena nila. Para huwag naman ho kami ang mag-violate niyan.
Oo.
Oo.
Di ba? Oo, okay lang ho yan.
Oo.
Alam naman nila kung anong trabaho nila, di gawin ho nila. Kami naman po ay makikisama. Basta
Mm.
Sis mm.
wag lang, oh, oh, sila na ho ang bahala sa privacy.
Dumipensa rin ng P C S O sa edited photo ng Lotto winner na nag-viral sa social media. Makikita kasi rito na mula ulo hanggang kasuotan ng mananaya, inedit. Mayroon itong sombrero, salamin, face mask, maging ang buhok nito iniba rin ng kulay. Habang ang kasuotan naman nito ay pinatungan din. Paliwanag ni Robles, inedit ang larawan upang maprotektahan ang pagkakakilanlan ng Lotto winner. Aniya, promotion na rin ito sa publiko bilang pagpapatunay na may nananalo sa Lotto ng P C S O. Habang mga unedited picture o larawan na walang maskara ng nanalong mananaya sa Lotto ay kanila raw sinasubmit sa Commission on Audit.
To show proof sa mga tao na meron ngang, meron ngang nanalo, while at the same time, we have to protect the identity. Yan ho yung balance na ginagawa namin. Of course, sa amin ho, pinipicturean niya na walang maskara, kinukuha yung pangalan, pero dahil sa privacy uh, uh, issue sa batas ng ano, privacy, we have to keep that.
Mm.
Pero sa amin lang po yun para sa C O A.
Mm.
Mm.
Kailangan i-publicize uh, uh, para sa publiko, pero para sa individual, kailangan naman i-conceal yung identity niya.
Pagkukumpara pa ni Robles, halimbawa nga raw sa bansang China, pinagsusuot pa ng mascot ang isang Lotto winner, bagay na ayaw naman daw nilang gawin dito sa atin. Magunita na Oktubre taong twenty eighteen, pinaghatian ng dalawang mananaya ang tumataginting na one point one eight billion pesos na siyang pinakamalaking jackpot prize sa kasaysayan ng Ultra Lotto. At yan ang M B C Network News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.